Hello, hello, hello. Good evening everyone. Good evening sa lahat ng members, sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nag-subscribe. Good evening po sa inyong lahat. Ay, pasensya na po sa signal namin dito sa Poppo, ha. Ito po ay ewan ko signal natin dito eh. Laki. Yung signal dito, lalo tayong gumanda. <laughs> Kaya ikaw lang din ang magkakapera. <laughs> Hindi na ako magpapabunot, guys. Hindi ko na irarambol. Kundi manonood ako doon sa page ng group natin na kung sino ang members active sa 5, kukunin kong yun ang mananalo. 5 lang po, ha. Paintindi po, sa 5 lang na active na members. Sa dami nyo, sino ang pinaka the best active doon makikita ko. Magre-resulta sa notification ko kung sino sa inyo. Kaya sa sino man mananalo, good luck and Happy New Year sa inyong lahat. Sa hindi mananalo sa ngayon, hindi mabubunot ngayon, makita sa notification ng active ng members. Huwag mag-alala, may susunod pa naman na kabanata. New Year, tapos ng New Year, meron pa kasunod. Huwag, ayaw lang namin na ibibigkas. Basta lagi lang po kayo manood at mag-surprise at mag-active. Top 5 po. Sige. Good luck and congrats sa inyo. Sa makukuha at mabubunot ay makikita ko sa active members na subscribe din. Congrats. Congrats. Happy New Year sa lahat-lahat. Sa mga hindi makukuha na active, sa susunod sikapin nyo na. Good luck, guys.